This is Race 2 na mga bossing ko. Morac 2025 Leg 4. Grabe yung bakbakan namin ni Idol MJ nung Race 1. Kaya naman, etong Race 2, init na init na talaga ako nito. Kung mapapansin nyo, iba na yung revolution ko sa silinyador. Mas mabilis na at medyo aggressive. Paano ba naman, habang naghihintay ng Race 2, nirecall ko at pinag-aralan yung mga moves ni Idol MJ nung Race 1. Dito, mas nakafocus na talaga ako kaya maganda ang aking naging take off. Unang labas pa lang, maganda na ang mga dikitan namin dito. Ang sarap pala sa feeling kapag nakasabay ka sa pag-take off ng mga malalakas. Kumbaga dito, malalaman mo talaga na pare-parehas na may lakas talaga yung mga motor. Magkakatalo na lang talaga sa riding skills. Kaya ayan, habang tumatagal eh, lumalayo na sa atin yung mga idol natin na magagaling. Heto na, approaching na sa corner 1. Medyo mahina talaga ako sa part na to. Dito kasi ako nag-high side dati. Eh syempre, medyo masakit. Parang fresh na fresh pa rin. Ayan, grabe. Pumasok agad si Idol MJ pero hindi ko pinayagan. Napansin ko nag-wide siya. Binunutan ko kaagad ng cambio para mas madali ako makaungos sa kanya. Kaso eto na naman, weakness ko na naman tong turn na to. Gain na pababa. Grabe talaga dumikit si Idol MJ. Wala pang isang lap, nanguubos na ng enerhiya. Iba rin kasi talaga ang pressure kapag may lagi kang katabi at naririnig mo yung tunog ng motor niya. Pakiramdam mo, any moment, papasok at papasok siya. Medyo ligaw pa rin talaga ako dito sa Clark. Di ganoon ka-perfect yung mga linyahan ko. Di rin ganoon ka-perfect yung mga transition ko ng cambio. Pero ang kagandahan, dahil naka full season ako, nakakapag-gain ako ng maraming maraming experience. Sa totoo lang, parang ang nangyayari ay auto-upgrade yung skills ko. Hindi ko namamalayan, gumaganda yung lap record ko habang tumatagal. Ito na yung advantage na makukuha mo kapag sumali ka ng karera versus pa-practice-practice ka lang. Kasi sa practice, wala ka masyadong goal, wala masyadong pressure, dire-diretso lang, takbo ka lang ng takbo, ikot ng ikot, wala namang nangyayari. Iba pa rin talaga yung meron kang katunggali sa loob ng racetrack. Ang kagandahan dito ay nakakasabay mo yung mga malalakas maglaro. Siguro may magtatanong, ano naman, kung nakakasabay mo yung mga malalakas maglaro, eh naiiwanan ka naman. Ganito kasi yan mga bossing, kapag nagkadikit kayo sa loob ng racetrack, lalo na pag nasa harapan mo siya, ay makokopya mo yung mga linyahan niya. Makokopya mo saan banda siya namemreno. Makokopya mo, mararamdaman mo saan banda siya naggagas. Pero syempre, hindi instant yun. Talagang kailangan nakafocus ka na mangongopya ka sa mga oras na yun. Yun yung bagay na hindi mo makukuha sa regular practice. Maliban na lamang kung sa practice mo ay meron ka makakasama na talaga magpe-pacing kayo. Aba, si Idol Kev nandito pa. Mukhang nagkaroon ng aberya yung motor niya. Kapag nalagpasan namin siya ni Idol MJ, ibig sabihin ay nagkaroon nga talaga siya ng problema. Ibig sabihin din neto, maaaring umakyat ang isa sa amin ni Idol MJ sa podium. Pero depende pa rin yan sa kalalagyan ni Idol Kev. Pero sa tunog ng motor niya, mukhang mahihirapan si Idol. Kaya naman feeling ko kaming dalawa ni Idol MJ ay ginanahan ng konti at nagkaroon ng pag-asa. Dahil pag consolidated ang points, malamang makaakyat kami. May dalawang lap din na nasa unahan ako ni Idol MJ.
Pagod na pagod ako na naman dito. Talagang tuyong-tuyo yung lalamunan ko. Ewan ko ba kung dahil yan sa sobrang init plus pressure. Paano ba naman? Alam mo kasi na lagi meron nakabuntot sa'yo. Ayan na nga si Idol MJ, nandito na naman. Dito na naman ako nadikitan sa weakness ko na part. Dali ko naman nababawi dito yung position. Salamat na lang talaga at matulin ang motor ko. Kaya kong sabihin na matulin ang motor ko dahil mabigat ako, pero kayang-kaya niya akong hatakin. 203 kilograms ang timbang namin ng motor ko. Kaya talagang medyo mabigat. Yung ibang rider kasi natin, tumitimbang lang ng around 185 to 190. Alam naman natin na may factor yan kasi syempre power to weight ratio. May isa o dalawang ikot din na nasa una na naman ako neto ni Idol MJ. Pero hindi yun gaano nagtagal, hindi ko kayang i-keep yung momentum na yun hanggang finish line. Kasi nandun lang siya sa likod at sumisibat-sibat pag may pagkakataon. Tulad neto, first turn na naman. Yari na naman ako neto. Naririnig ko na parang ang lapit ng motor ni Idol MJ. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo nagulat ako dito eh. Sumulpot kasi siya. Pero ayun, naka-wide siya. Pero yan kasi yung tamang linya dito, magwa-wide ka talaga dyan. Tapos papasok ka dito sa pababang chicane. Grabe, ang sharp dito ni Idol MJ. Bakit ganun? Parang hindi pa siya pagod. May nakapagsabi sa akin pagkatapos ng karera na parang nagpapahinga daw siya. Ang galing din talaga ng technique ni Idol kasi paano niya na-maintain yung position na yon, race pace na tinatawag. Kasi ako parang never ko pa naranasan na magpahinga sa loob ng racetrack. Actually, nalilimutan ko pa nga eh. Kaya ako pagod na pagod. Turuan ako ni Kuya Papay, nakapagrekta o stretch ay dapat nakakapagpahinga ako. Para nare-recover ko yung lakas na nawawala sa akin. Dahil importante daw para ma-regain ko yung breathing ko. Kailangan mag-normalize ito at para hindi ako masyadong hingalin. Pagkakataon na ito, nakafocus lang ako na madikitan si Idol MJ. Sobrang nakakapagod at init nung araw na ito. Pero mas okay yan ha, kaysa sa wet race. Mas enjoy kasi ang karera kapag nabibigay mo talaga yung 100% mo. Ika dito, silipin natin si Idol. Ayun, si Idol, nagpapahinga. Tama yung nagsabi sa akin na nagpapahinga daw si Idol pag nasa likuran ko. Ang galing ng pahinga ni Idol, ang galing ng technique. Kaya pala pagdating niya dun sa second turn na chicane, ang aggressive niya at ang liksi pa kumilos. Siyempre, bukod sa skills niya, eh talaga namang nakakapagpahinga pala siya. Yan yung mga experience na matututunan mo kapag sumasali ka ng karera. Tapos gagayahin mo yan, pati yung mga magagandang bagay na napupulot mo habang kumakarera. Dito, pa-last lap na kami neto. Desidido na talaga ako na i-secure ang position ko. Mapapansin nyo, mas nakadikit na ako sa apex dito sa first turn. Kasi sinasara ko na ang linya. <laughs> Iniiwasan ko na makapasok si Idol MJ. Kaso nagka-problema ako sa chicane. Ah! Ang lapit sobra. Overshoot to, malala. Ayan, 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 ayan. Naglupa na nga yung motor. Buti na lang hindi ako sumemplang dito. Akala ko sesemplang na ako. Buti na ibalik ko yung control ng motor. Naulit na naman yung nangyari nung race 1. Last lap, napasukan ako ni Idol MJ na naman.
Wala na, ang layo niya na, tuldok na lang sa camera ko. Pero syempre, hindi tayo papatalo. Pipilitin natin dumikit dito sa kurbada na to. Kaya pa ng resistensya at muscles na mag-push pa. Kaya hindi ko sasayangin yung pagkakataon habang may mga natitira pang turns. Nag-a-attempt na rin ako dito ng mga mas late brake pa. Makadikit lang talaga dito kay Idol MJ. Pero sa pagkakataon na to, medyo hindi na ako umaasa. Syempre, panalo siya nung race 1 at nasa likod na naman niya ako nitong race 2. Wala na, GG na tayo dito sir, 4th place tayo. Pero may isa pa akong favorite turn dyan, yung sa Acacia turn. Dito, magta-try ulit ako na pasukan siya. Lagi ko siya napapasukan dito eh. Ang ginagawa ko, nag-i-inner ako lagi. Aba, teka, pero sinilip tayo ni Idol, tapos nag-inner siya. Kaya naman, nag-decide ako agad na sumabay sa kanya. Kinuha ko yung outer at dun din ako pumasok, sinabayan ko siya. Kaya makikita nyo dito, nag-dicing kami. Kasi paunahan kami kung sino makakakuha ng tamang linya. Dun kasi sa posisyon niya, mahihirapan siya pumasok kasi masyado siyang tight. Kailangan niya yung pwesto ko para mas mapasukan ng tama yung turn na yon. Mas intense na talaga tong part na to kasi last lap na to eh. Sinisikap ko na masecure yung linya at yung position ko. Kung mapapansin niyo sa likod, talagang nag-a-attempt si Idol MJ pero binabasa ko yung tunog ng makina at minimaintain yung linya. Tinanim ko sa isip ko na dapat sarado ang linya. Kasi yun yung ginawa niya sa akin nung race 1. Sinaraduhan niya ako ng mga linya. Binalik ko lang din naman sa kanya. Ibig sabihin nito, nag-iba na rin kami ng laro ni Idol. Upgraded version na kami. At dito, bago mag last turn, full throttle na talaga. Pero naririnig ko pa rin dito yung makina ni Idol MJ. Last turn na lang, finish line na, magkakaalaman na sino mananalo dito. Pag nagbitaw ako ng gas dito, baka maungusan ako ni Idol. Ayan na, nag-aero pa ako, sagad. Umupo na ako niyan sa angkasan para aerong-aero. Yeah, panalo mga bossing ko. Sobrang enjoy kami dito ni Idol. Idol, apir-apir muna tayo. Alam nyo ba, sinabihan ako ni Idol MJ bago siya umuwi. Babawian niya daw ako next round. <laughs> Masaya to, masaya to, masaya to. Pero tayo nilook forward next race. Noon mga bossing, third place tayo.